Sino ang kasama niyong magdiwang ng Pasko?
Ngayon, ang kasama ko pong magdiwang ng Pasko ay ang Panginoon. <laughs> Siya, ano, meron akong trabaho dito, nag-aalaga ng matanda. Silang kasama ko ngayon. Ito ay binigay na misyon ng Panginoon sa akin. Lagi akong solo. Trabaho, singbahan. Yun lang, yun lang ang aming libangan. Yun ang magiging kasama ko ngayong Pasko.
Kailan ang huling Pasko na kasama mo ang pamilya?
Within fifteen years, ko, kaya nakakalungkot. Pero kailangan talagang tiisin kasi kailangan ng suporta para sa pamilya. Kaya lagi akong mag-isa na nagsiselebrate ng Pasko.
Ngayon, paano mo maiibsan ang lungkot mo kapag sasapit ang Paskong malayo ka sa kanila?
Ay, ang naiibsan ang lungkot ko po sa Pasko dahil unang-una lagi kong iniisip, si Jesus lagi ang kasama ko sa aking pag-iisa. Siya lang lagi ang aking inspirasyon, siya ang tunay kong magulang, siya ang laging nasa tabi ko. Kaya nakakaya ko ang lahat na mag-isang uh, magtrabaho, mag-isang mamuhay dito, mag-isang mag-celebrate ng Pasko.
Ngayon, maaari mapanood ka nila, ano ang gusto mong ipaabot sa mga mahal mo sa buhay?
Para sa mga mahal ko sa buhay, <clears throat> um, unang-una, kaya ako nandito para sa inyo, para bigyan kayo ng magandang kinabukasan. Sana balang araw, makita ko rin yung aking paghihirap. Makita kong nasa maganda kayong buhay, lalo ng aking mga anak, si Grace at saka si Ronel, yung tanging dalawa kong anak, para sa inyo ang aking pagtitiis dito sa ibang bansa. <clears throat> Kaya magsumikap sana kayo at uh, nang maging masaya naman ako sa kabila ng kalungkutan na pinagdadaanan ko dito. Masaya na ako basta makita lang kayo na maayos ang inyong buhay at malusog lang kayo lagi. Yun lang ang uh, tangi kong kaligayahan. Kaya Merry Christmas po sa ating lahat.
Uh, sino ang kasama mo magdiwang ngayong Pasko?
Ngayon taong ito ang Pasko namin ay napakasaya kasi uh, kaming buong pamilya uuwi para salubungin ang Pasko't bagong taon ng aming mga pamilya na naiwan sa Pilipinas. Napakasaya sigurado po nito.
Uh, meron ka bang gustong batiin ngayong magpapasko, yung mga maiiwan mo rito, ano, uh, mga kaibigan, mga kamag-anak na hindi mo makakasama, mga batiin mo na sila.
Okay. Of course, um, sa, sa Christmas season na ito, Dahil nga kami pauwi ngayong December para mag-celebrate ng Pasko sa Pilipinas, siyempre mamimiss ko ang aking grupo dito, ang Couples for Mary Choir. Uh, happy Merry Christmas sa inyong lahat. Ganon din ang aming community, Santa Maria delle Grazie Filipino Community. Uh, Merry Merry Christmas po sa inyong lahat. Ganon din ang aking mga kapatid na maiwan ko ngayong Kapaskuhan. Sana ma-enjoy nyo rin ang aking Kapaskuhan kahit wala kami rito. At uh, pinapanalangin ko naman na sana magkaroon tayo lahat ng maligayang Pasko.